Hello. Good morning, guys. Tara, silipin natin yung mga alaga natin. Dito tayo guys sa bubong. Kahapon, di tayo nakaakyat dito sa bubong. Kasi lakas ng ulan dito kahapon. Pero yung mga itlog kahapon, bago lumakas ang ulan, naimis natin mga itlog. Sayang ang mga itlog ng ating kalapati. Nabasa. Ito na nga guys. Umakyat tayo kahapon, ng hapon. Eh, yun nga, sa lakas ng ulan, nabasa yung mga itlog ng kalapati. Sayang. Yung mga anak ng ating mga warrior na ilang araw na natin iningatan yung itlog kaso nabasa pa rin. Sa lakas ng ulan, yung kanilang pugad ay binaha na rin, na pasok ng tubig. Kaya pinano na rin natin yung kulungan ng kalapati natin. Inayos na rin natin kahit papaano. So, tuklap din yung sahig dyan. Yan, yung kanilang plywood. Durog na rin. Sa lakas siguro ng hangin. Pero yung ibang itlog, narito pa guys. Ayun. May natira pa. Tapos yun pa, may natira pa doon. Sana guys, mapisa rin siya. Sana mabigyan ng chance. Yun nga guys. Okay, mahirap magkwento. Yan guys yung itlog. Yung itlog kasi kung ito itlog, yan. Ganyan. Na itlog. Yung sisiw guys, nakadungaw na ng gano'n, no? Dumungaw na. Hindi na tuloy nakalabas. Nakaganon siya, oh. Palabas na sana siya sa shell. Sayang tuloy. Ngayon sana ang pisa niyan guys. Kaso hindi na natuloy eh. Kaya guys, paliparin natin ng konti ang ating mga warrior. Handa natin sila guys ngayong umaga. Pag umulan. Ano? Sige na.
Natin. Guys, ay pumasok ng iba. Medyo ilang araw din silang hindi napalipad. Pasok natin kagad. At yun na nga guys, pray lang po tayo palagi para hindi na po bumagyo ng malakas. Sana po, saan po kayo naroon, sana safe po kayong lahat. And shout out nga pala sa aking mga followers, mga subscriber. Ingat-ingat po at pray lang po para sa kaligtasan ng bawat Pilipino. Maraming salamat po and God bless. Bye!